I-block. Huwag ako. Huwag ako yung ano. Kaya alam niyo po mga kapatid, huwag po kayo sa akin magagalit. Dahil sinasabi ko po yung totoo. Ipinagmamalasakit ko po yung kaluluwa po ninyo. Pare-pareho. Kaluluwa natin. Kung mahal po natin yung kaluluwa natin at kaluluwa ng mga pamilya natin, mag-isip-isip kayo. Tanungin ninyo kasi nakaus-, nakasulat yan sa Biblia, sabi ni Brad Eli, pagka ang isang leader ng reliyon ayaw magpatanong, ah, mag-isip-isip na kayo. Dahil nakasulat sa Biblia, magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa kautusan. Yan po ang malinaw na nakasulat sa Biblia. Kaya uh, gagamitin mo yung pulpito para para gamitin yung mga talata ng pahina ng Biblia for your own for your own sake, ba, kilabutan ka dahil uh, may Diyos na nakaka, nakakakita. Baka bukas makalawa, sumpain ka ng Diyos. Matakot ka. Huwag mong gagamitin, huwag natin gagamitin yung mga talata at pahina ng Biblia para sa sarili nating kapakanan. Tandaan po ninyo, ang salita ng Diyos, ginagamit yan para sa kaligtasan ng mga nakikinig. Ngayon, para pasamain mo ko at sasabihin mo na i-block pagka masama, i-block. O i-block mo yung K N P na pinagsabay yung dalawang babae. I-block mo rin yon, ipa-block mo rin yung K N, K N P na nawawala yung mga, uh, mga pinagtulong-tulungan ng mga kapatid sa Singapore. Ganon din, ipa-block mo rin yung K N P sa Middle East na hawak-hawak niya yung credit card ng mga kapatid. Ipa-block mo rin yung K N P na nang, nang, nang didispalko ng pera sa Australia at New Zealand. Ipa-block mo rin yung matanda na sinasabi ko na merong babae ng bababae at muntik nang makapang-rape sa Brazil, doon sa bahay ni Brad Eli doon. Ipa-block mo rin yung kilala mo at kilala ko na hindi lang na isang beses nakapag-drugs, hindi lang dalawang beses nakapag-drugs, hindi lang tatlong beses na nakapag-drugs. Ipa-block mo rin yung mga miyembro ng mga M M C na pinakamamahal mo na nagpopompiang, naglololipop. At saka ipa-block mo rin yung uh, Pido Dida. Yan. Maraming Pido Dida ngayon na naglalabasan.
Yan. Huwag uh, ano, uh, ay, hindi mo mapapaniwala, Brad Daniel, yung mga kapatid sa mga lokal na dinistinuhan ko. Kagaya nun, merong kapatid na, na nag-message sa akin na, bro, alam niyo po, uh, pati yung mga anak ko na uh, ano na ngayon, mga may trabaho na, hindi po sila naniniwala sa pinapakalat nila na masama po kayong tao. Nadistino po kayo sa lokal namin, maliliit pa yung mga anak ko. Maliliit pa lang sila, sinasabi na po nila na mabuti po kayong tao. Kaya ako rin po, hindi po ako maniniwala sa sinasabi nila na masama po kayong tao. Kaya ako po, nagsasalita po ngayon na may buong katapangan na ta, sasabihin nila bakla daw ako. Sino ngayon ang bakla? Sino ngayon ang bakla? Di ba mas bakla yung ano, yung meron kang ang asawa pero hindi ka makapanindigan sa katotohanan? Tapos meron diyan na sasabihan na bakla ako, uh, ang kinakampihan naman yung pido dida. Eh, mas gugustuhin ko na maging bakla pero hindi ako pido dida. Hello? Biruin mo, meron akong mga pamangkin. Iisipin mo lang yun. Ikaw, meron kang mga pamangkin. Kakampihan mo yung pido dida. Kakampihan mo yung ano. Grabe. Anong klase kayong ano ngayon na iglesia ng salaula? Tapos, hindi po ba dapat ipablock mo rin yung ano, yung babae na meron siyang asawa? Siguro dahil sa sobrang kabisihan ng kanyang asawa, eh, hindi na nabibigay yung kanyang pangangailangan ng kanyang asawang uh, panlaman. <coughs> Kaya, nagpa, nagpabutingting sa iba. Hindi niyo po maikakaila yun kasi pagdating ng asawa, nakikita niya nagbubutingtingan yung mag-asawa na yun. Di po ba totoo na pinromote niyo pa po siya? Bakit po ganon? Hindi niyo na po